回来。 salamat sa huh? <coughs> subscribe sa akong channel ha salamat ka ayo ka kailan yung pag, subscribe sa akong channel lagi ka ito pa nga na na guys kayo usan nyo matabangan kami ang pamilya

Pulos kaon na ngintak takila ng nagawa ko ng hindi Para sa tarong guys, hindi mo kakabiyahin. sa tungko. So silang italo. saya mo man